Nilinaw ng Department of Health na walang dahilan para magpatupad ng lockdown kaugnay ng monkeypox, taliwas sa mga kumakalat na maling balita sa social media. Ayon sa D O H, hindi airborne ang sakit kaya hindi ito nangangailangan ng lockdown protocols. Bagamat may mga naitatalang kaso, iginiit ng ahensya na hindi ito maituturing na major outbreak. Aktibo lamang sa pag-aanunsyo ang ilang local government units, kaya tila mas napapansin ang mga ulat. Kinumpirma ni Doctor Eric Domingo na mas marami pang Mpox cases ang naitala noong two thousand twenty-four kumpara sa kasalukuyang taon. Noong Abril two thousand twenty-five, mahigit fifty kaso ang naiulat, bahagyang bumaba ngayong Mayo. Simula twenty twenty-four, umabot sa nine one one ang kabuuang bilang ng monkeypox cases sa bansa. Ngunit ayon sa D O H, mas mahalagang tingnan ang trend kaysa sa total. Halimbawa, noong Setyembre twenty twenty-four, mahigit two hundred kaso ang iniulat pero lumabas na karamihan ay chickenpox lamang. Sa ngayon, mas binabantayan pa ni Health Secretary Herbosa ang mas mataas na bilang ng H I V cases, umaabot na ito sa halos five point seven kada araw. C S T K channel, subscribe, follow, like and share.